Sabi nila, may mga bahay na parang humihinga, hindi dahil sa hangin, kundi dahil sa mga alaala. Sa dulo ng gulod, may isang lumang bahay na matagal nang pinaniniwalaang may lihim. Nakabukod ito, tila palaging nakasilip sa kalangitan, at kung tumahimik ang paligid, maririnig mong parang may umunggol na hangin mula sa loob. Pero sa likod ng mga lumang kahoy at kupas na pintura, may kwentong mas malalim pa sa takot, isang kwentong ugat ay hindi multo, kundi puso. Si Elisa ay labing pitong taong gulang nang una siyang dinala ng kanyang ina sa bahay sa dulo ng gulod. Bitbit nila noon ang ilang plastic bag ng damit at mga gamit, at sa kabila ng lungkot sa kanyang mukha, ay may dalang tahimik na katapangan ang kanyang ina, si Aling Rosario. Iniwan nila ang syudad at ang buhay na puno ng sigaw at gutom, dala ang pag-asang kahit sa isang sulok ng mundong ito, may kapayapaang naghihintay. "Bahay yan ng lola mo," ani Aling Rosario habang binubuksan ang kalawangin na kandado ng gate. "Tahimik dito. Walang makakaistorbo." Tahimik nga. Walang kapitbahay. Walang ilaw sa gabi kundi buwan. At ang bahay, amoy lumang kahapon, amoy basang kahoy at mga lihim na matagal nang ikinubli. Una pa lang, naramdaman na ni Elisa ang kakaibang presensya. Pero hindi ito takot, kundi lungkot. Parang bawat pader ay may iniyak, bawat kisame ay may iniingatang kwento. Sa silid ng kanyang yumaong lola, may isang antigong salamin na kupas na ang gilid. Sa harap nito, isang music box na kulay ginto. Nakaukit dito ang salitang, "Pag-ibig ay di kumukupas." Araw-araw, naglilinis si Elisa, tumutulong sa ina, at nag-aral gamit ang mga lumang libro ng lola niya. Wala silang kuryente. Ang tubig ay hinihila pa mula sa poso. Ngunit sa bawat hirap, may mumunting ginhawa, ang katahimikan. Ang musika ng mga ibon sa umaga. Ang ihip ng hangin tuwing dapit hapon. Ang pagngiti ng ina niya kapag napapansin ang linis ng paligid. Sa kabila ng kahirapan, may mga saglit ng katahimikang halos sakdal. Pero gabi-gabi, hindi mawala ang panaginip ni Elisa, isang batang babae na umiyak sa tapat ng salamin, hawak ang music box, paulit-ulit na sinasabi, "Huwag mo akong kalimutan." Hindi niya ito sinabi kahit kanino. Ngunit sa puso niya, alam niyang hindi ito panaginip lamang. May bahagi ng bahay na parang nagbubukas ng sarili kapag ikaw ay handa na, at si Elisa, dahan-dahan, ay nagiging bahagi ng lihim nito. Isang hapon, habang nagwawalis sa likod ng bahay, napansin niya ang isang sirang bahagi ng sahig. Pinagmasdan niya ito, at sa isang iglap, parang may humatak sa kanya upang alisin ang mga lumang tabla. Doon niya natuklasan ang isang kahon, lumang-luma, may alikabok at buhol na lubid. Nang buksan niya ito, nandoon ang mga sulat, larawan, at diary ng kanyang lola. Sa loob ng diary, ibinunyag ang matagal nang kwento, na ang bahay na ito ay naging kanlungan ng mga batang iniwan ng panahon. Isa sa mga ito ay si Anita, isang batang ampon na minahal ng lola niya na parang sariling anak.
Ngunit isang araw, si Anita ay nawala. Sabi ng mga tao, tumakas. Sabi ng iba, tinangay ng espiritu ng kagubatan. Ngunit sa huling pahina ng diary, isinulat ng kanyang lola. Kung may makakabasa nito, pakiusap, sabihin mong hindi kita kinalimutan, Anita. Mahal kita. Pinotektahan kita sa paraang alam ko. At pinatawad ko na ang sarili ko, sana ikaw rin. Tumulo ang luha ni Elisa. At sa tapat ng salamin kinabukasan, tumayo siya. Hindi siya nagsalita. Pero tumitig siya sa sarili. At sa likod ng kanyang refleksyon, parang naroon si Anita, hindi na umiyak, kundi nakangiti. Iyon ang unang gaze moment ni Elisa, isang tahimik na pagtanggap, isang pagsilip sa sarili, at isang pagkilala sa lungkot na hindi niya pag-aari, pero dala ng kanyang dugo. Sa mga sumunod na linggo, nagsimula siya magbago. Hindi na siya natatakot sa bahay. Pinagpatuloy niya ang pagsusulat sa diary bilang paggalang sa lola at kay Anita. Natutunan niyang ipagpatuloy ang kwento ng bahay, ang pagiging tahanan, hindi bilang pugad ng lihim kundi bilang alaala ng mga iniwan ngunit di nalilimutan. Ngunit isang araw, dumating ang isang lalaki, si Mang Lito, dating tagapangalaga raw ng bahay. May dala siyang mga papeles at sinabing balak ng mga kamag-anak ni Rosario na ibenta na ang lupa't bahay. Wala silang pera ni Elisa para labanan iyon. Dito nagsimula ang tunggalian. Sa gitna ng kahirapan, pinili ni Aling Rosario na lumapit sa munisipyo, sa simbahan, sa mga kaibigan, para humingi ng tulong. Ngunit halos lahat ay umiling. Walang may pakialam sa isang bahay sa dulo ng gulod. Isang gabi, habang umiyak si Elisa sa tapat ng music box, muling tumugtog ito mag-isa. At sa musika, may dumapong alaala sa kanya, ang tinig ng lola niya na sinasabi, ang tahanan ay hindi sa titulo, kundi sa pusong naninirahan dito. Nang araw ng pagbebenta, lumapit si Elisa sa isa sa mga kamag-anak. Hindi para makiusap, kundi para magsalita. Hindi siya umiyak, hindi siya sumigaw. Ngunit tumingin siya sa mata ng matandang babae at tahimik na inabot ang diary. Sa isang tinginan, nagkaintindihan sila. Isang makapangyarihang sandali ng damdaming hindi kailangang isatinig. Maya-maya, inihinto ng babae ang proseso. Sinabing, hindi pa kami handang kalimutan ang bahay. Hindi nila ipinagbili ang bahay. Sa halip, nagpasya ang pamilya na gawing silungan ito para sa mga batang ulila, isang lugar ng pag-asa. Si Elisa at Aling Rosario ang naging unang tagapangalaga. At sa bawat batang natutulog sa silid na iyon, isinusulat ni Elisa sa diary ang kanilang pangalan, ang kanilang kwento, at ang mga pangakong hindi sila iiwan. Isang gabi, habang pinapatulog ang batang si Rafi, tinanong siya, "Ate Elisa, totoo bang may multo dito?" Napangiti siya. Tumingin sa salamin, kung saan animoy may refleksyon ng batang si Anita na nakaupo, tahimik, ngunit payapa. "Hindi multo ang narito," sagot niya.
May mga alaala lang na mahalagang huwag kalimutan. At bago matulog, pinaikot niya ang music box. Tumugtog ito, at sa bawat nota ay tila umaawit ng paghilom. Pag-ibig ay di kumukupas, pag-ibig ay di kumukupas. Muli itong tumugtog sa dulo, isang time loop echo, isang paalala na ang simula ay hindi nawala, kundi nagbagong anyo. At sa loob ni Elisa, may bagong anyo ring isinilang. Isang rebirth. Hindi na siya si Elisa na takot sa lumang bahay. Siya nang gayon si Elisa na tagapangalaga ng pag-ibig na iniwan ng nakaraan. Hindi lahat ng bahay ay tahanan, pero ang bahay sa dulo ng gulod, naging tahanan, dahil may pusong pinili itong ipaglaban. Ngunit ang tanong na maiiwan para sa bawat manonood ay ito. Sa buhay mong puno ng ingay at takot, aling bahay ang pilit mong iniwasan, at bakit hindi mo ito nilalapitan muli? May mga lihim na hindi para katakutan, kundi para maunawaan. May mga multo na hindi espiritu, kundi anino ng mga pusong sugatan. At may mga bahay, gaya ng sa dulo ng gulod, na nagsisilbing paalala na minsan, ang tunay na lakas ay ang pananatili sa lugar na pinili mong ayusin kaysa takasan. Ang gabi ay muling dumating. Ang buwan ay sumilip sa bubong. At ang hangin, tila kumakanta. Sa musika ng music box, ang huling tunog ay tila bulong, hindi pa tapos ang kwento. At baka, sa panaginip mo ngayong gabi, maririnig mo rin ang tinig ni Anita, na bumubulong. Huwag mo akong kalimutan.